Alin ang mas nakakatakot? Yung ma-wrong send ka na may ibang karelasyon si kay jowa o mamali ng send ng pera na malaki-laki sa ibang tao? Nako! <laughs> Sabi ni Ruth Claire Reyes, nako, mas nakakatakot yung nakapag-send ako ng pera. Pero nakakatakot din ha, na ma-wrong send. Bahala ka na. Ah, Kuya Poy, ah, gawan mo na lang ng paraan. <laughs> Ah, gagawan ko na lang ng paraan. Oh, bahala na ang huli, no? Ayan, sabi ni Judeline Tampoli, ayan, na mali yung uh, padala sa kwarta. Oo, yun yung mas nakakatakot. Pwede naman kasing uh, makapa, ano yung makapabotbot sa imong jowa. Ayan, makapagpaliwanag sa uh, jowa mo. Ayan, pero kasi yung kwarta, once na mali yung padala, nako, baka hindi na maibalik pa. Mm. Ayan, sabi ni Mara Lingat, baka ma-wrong send ng uh, pera. Yun yung ano eh. Oh, yun yung mas mahirap. Hindi na kasi bumabalik yun. Mm. Ayan, si uh, Jessa Bartolome, yung pera. Oh, kikitain ko pa pero yung ma-wrong send ka na, nako, mas malaking problema yun, Kuya Poy. Mm-hmm. Sabi naman ni uh, Tita Jean Sheila, syempre yung ma-wrong send ng pera. Ang hirap bawiin. <laughs> Yun lang. Wala akong pake kung ma-wrong send ako sa jowa ko. Oo, ng uh, scary message. <laughs> Ayan, sabi naman ni Lloyd Coraza, mas scary po yung madiscover na may ibang babae yung karelasyon mo. Yan, yung ganyan. Uh, sabi naman ni uh, Weng Elevera, yung ma-wrong send sa jowa, oh, mahirap yun eh. Yung pera kikitain ko pa pero yung tiwala, parang mahirap nang ibalik yun. Gusto ko yun. Uh, gusto ko yung uh, sagot na yan ni Weng. Ano nga ba yung mas nakakatakot? Yung ma-wrong send na may uh, ibang karelasyon kay jowa o yung mamali ng send ng malaki-laking pera uh, sa iba? Eh, parehas naman ho talaga mahirap yan. Oo, parehas na hindi natin alam kung maibabalik. O, ano ba ang mas mahalaga sa ngayon? Well, kung ikaw ay talagang bitaw na bitaw na kay jowa mo, eh okay lang na ma-wrong send na nga sa kanya. O, bilang uh, pagpaparamdam. <laughs> Ayaw. Nag-uumpisa na pala. Oh, ayaw na kay jowa. Sige na, sumama na ang loob mo. Ready na ako. Ayan, ikaw na ang unang magalit. Hmm, gali nyo ha. Ayan, pero yung uh, iba naman, kapag kakwarta, eh lalo na nga, no? O kapag ka pinaghirapan mo talaga at yun na, yun na lang, kumbaga huling hugot, last hugot na yung kwartang yun. Abay, mahirap din naman tanggapin. At ang matindi, eh, halimbawa, ang mga babayaran mo, in talaga mga importante, di ba? Kuryente, at tapos wala ka namang panapal, kakailanganin mo na naman mangutang uh, kung sakaling hindi maibalik yung pera. Pero palakpakan naman po natin yung mga nasesendan ng uh, pera, ayan, pero isinusoli nila. Oh, Ayan, maraming maraming salamat po ano, uh, sa inyo, sa kabutihang loob ninyo. No, at sana hindi man sa pagkakataon ng kwarta ay mabiyayaan kayo. Yung iba ay talagang wapakels na. Ayan, pero yung iba naman tinatry nilang mailocate. Di ba nalolocate naman yon yung uh, numero no nag-send sa'yo? Oh, yun yun eh. Kaya isosoli na lang, mag-message ka muna, siguraduhin mong uh, ganyan, lalo kung wala kang transaksyon, di ba, huwag tayong matutuwa na tayo po ay uh, nakakakuha ng halaga na hindi naman talaga pala meant para sa atin o hindi para sa atin, isoli natin. Ganoon yun. Bahala kayo. Ang dapat iniisip natin ay yung sinusubukan yata, ah, yung karakter ko. Ganun na lang yun. Kahit na nangangailangan tayong lahat naman ng pera sa mga pagtaas sa mga gastusin, kahit nga hindi tumaas, kahit bumaba ang gastusin, eh talagang gastos yan. Pera kailangan. Oo, because money makes the world go round. Eh hindi naman sa lahat ng pagkakataon, eh sunggab lang ng sunggab. Eh bahala siya, aksidente niyang naipadala eh. Pero kung meron naman paraan para maisoli, magsoli po tayo. Ganoon.